Shohei.
Okay, si Carla.
Spell Shohei.
Ay,
<laughs>
ginagawa ko.
Wala, wala akong ginagawa. Ano ka ba?
Ay, ayoko.
Shohei!
Hindi na siya makatayo kakatawa. Tuloy laway ka.
Yak! Asan na? Hanapin natin.
Ay, diri ka. Ayoko. Ay, sakit na ng tiyan.
Alam ba ni ano yan?
<laughs>
Alam ba ni ano, tumutulo laway mo pag tumatawa ka?
Yak! Tumutulo lang ay. Yak! Para maliwanag. Di pa tapos yun eh. Shohei! <laughs>
Iyan ako.
Naiyak ka na.
Parang
Hanapin mo yung spot kung saan tumulo yung laway.
wala! Tapunasan ko.
<laughs> Naipahid dyan na kagad.
Makakarating kay ano yan.
One, two, three. Shohei! <laughs>
Ay, Spider-Man ito. Tapos na!
Hindi pa. Shohei pa yan eh.
Init.
twenty, syempre.
Pawisan ako tapos.
Tapos na. Isang minuto.
Ah, kaya, kanina ka ba nakaganyan?